Isipin nyo ang isang mundo na nandyan pero hindi natin makita. Isang planeta na umiikot sa isang napakalayong bituin pero walang sino mang kamera ang makakakita or makakakuha ng larawan nito. Tunog science fiction, hindi ba? Pero ito ang katotohanan na kinakaharap ngayon ng mga modernong astronomo. Ngayon, maglalakbay tayo patungo sa pinakamahiwagang planeta sa universo, ang planetang nakakawala sa lente ng mga teleskopyo at sumasalungat sa lahat ng alam natin tungkol sa kalawakan. At ipinapangako ko sa inyo, bago matapos ang video na ito, malalaman ninyo ang sikreto na matagal nang inilihim ng mga siyentipiko. Para lubos nating maintindihan kung gaano kakakaiba ang kwentong ito, kailangan nating bumalik sa 2 dekada na ang nakalipas. Diyan nagsimula ang hinala ng mga astronomo na may mali sa star system ng HD 2887. Ang mga orbit ng ibang planeta ay unti-unting lumiliko, parang hinihila ng isang di nakikitang kamay. Batay sa mga kalkulasyon, kailangang mayroong isang planeta doon, isang malaking planeta, napakabigat, posibleng ilang beses pa ang laki kaysa sa Jupiter. Pero nang itutok nila ang pinakamalakas na teleskopyo, wala. Talagang walang laman ang espasyo kung saan, ayon sa lahat ng batas ng pisika, dapat mayroong isang gas giant. Ano nga ba itong kakaibang penomenong ito? Tinawag ito ng mga siyentista na dark planet. Bagamat hindi ito ang pinakatamang description. I-imagine mo ang isang mundo na binalutan ng ulap ng mga particle na sumisipsip sa lahat ng liwanag. Hindi lang ito simpleng madilim na ulap. Para itong cosmic black velvet, isang material na literal na sumisipsip sa mga photon. Kapag tumama ang liwanag ng bituin sa planeta, hindi ito nagre-reflect, hindi rin ito lumilihis, kundi naglalaho ito. Ganap! Walang ni anong bakas. Para bang may butas sa kalawakan, isang espasyo kung saan walang kahit ano. Pero alam nating sigurado na mayroon talaga dyan, pero paano nga ba natin talaga nalaman na may ganoon pala? Dito na magsisimula ang pinakainteresanteng parte. Gumagamit ang mga astronomer ng matatalino at mapanuksong pamamaraan na parang isang detektib na nag-iimbestiga. Tinitingnan nila ang hatak ng grabidad ng di nakikitang planeta sa mga kapitbahay nito. Isipin mo, nakikita mong gumagalaw ang mga dahon sa lawa, pero hindi mo nakikita ang isda na siyang nagpapaalon nito.
Iyan mismo ang paraan ng gravitational perturbations o pag-aaral sa pagbaluktot ng grabidad. Sa pamamagitan ng halos hindi nakikitang pagbabago sa orbit ng ibang planeta o bagay, nakakalkula ng mga siyentista ang bigat, distansya, at pati na ang tinatayang komposisyon ng lahat ng bagay na hindi nila nakikita. Pero ang mas nakakapagtaka, ang planetang ito ay may kakayahang baguhin ang liwanag ng mga bituin na napakalayo, lalo na kapag dumaan ang mga ito sa likuran niya. Ang tinatawag na gravitational lensing effect na hinulaan ni Einstein ay umiiral din sa sitwasyong ito. Kapag ang bituin ay pumupwesto sa likod ng planetang hindi natin makita, ang liwanag nito ay bumabaluktot, parang dumaan sa isang magnifying glass. Pero ang mismong lente ay nananatiling hindi nakikita. Para itong salamangka, nakikita mo ang epekto pero wala kang makitang sanhi. Kaya naman, sa loob ng maraming taon, matiyagang kinolekta ng mga siyentipiko ang lahat ng mga didirektang palatandaan upang unti-unting buuin ang larawan ng di nakikitang planetang ito. At ngayon, pag-usapan naman natin kung ano ang posibleng nakatago sa ilalim nitong balabal na hindi natin maaninag. May ilang teorista ang nagpapalagay na baka may bago tayong uri ng planeta na kaharap. Isang mundo na binubuo ng kakaibang porma ng materya, marahil dark matter na nasa di matatag na kondisyon. Ang iba naman ay naniniwala na ito ay simpleng gas giant, pero napaliligiran ng isang sapot ng mga partikula. Mga partikula na kumikilos ng iba sa lahat ng ating nalalaman. Nakikipag-ugnayan ang mga ito sa liwanag sa quantum level, kaya't epektibo nilang sinisipsip ang kabuuan ng enerhiya nito. Subukan ninyong isipin ang kapaligiran ng planetang ito. Kung makakarating tayo doon, walang hanggang gabi lang ang sasalubong sa atin. Kahit na umaga, mananatiling itim ang kalangitan dahil walang liwanag ng bituin ang makakarating sa ibabaw nito. Marahil may mga ulan doon na gawa sa mga materyal na hindi natin kilala. Umiihip ang mga hangin na hindi nakikita, kundi sa pamamagitan lamang ng epekto nito sa hindi matanaw na anyo ng lupa. Isa itong mundong multo sa tunay na kahulugan ng salita.
Umiiral ito kasabay ng ating realidad, ngunit hindi natin kayang direktang masilayan o mapuntahan. Nakakatuwang isipin na ang ganitong klaseng mga bagay ay mas laganap pala sa universo kaysa sa inakala natin. Baka hindi natin sila natutuklasan, hindi dahil iilan lang sila, kundi dahil ang mga gamit natin sa pag-detect ay nakaset lang para hanapin ang mga bagay na kita. Parang naghahanap ka lang ng nawawalang susi doon sa may ilaw dahil doon lang maliwanag. Paano kung ang karamihan ng mga planeta sa kalawakan ay talagang ganitong klaseng mga nakatagong di nakikita? Talagang babaliktarin nito ang buong pananaw natin tungkol sa kosmos. Dahan-dahan tayong inilalapit ng makabagong teknolohiya sa sagot. Ang mga bagong infrared telescope ay kayang madetect ang thermal radiation o init na sadyang lumalabas sa bawat planeta. Kahit pa ang pinakamaitim na ibabaw ay naglalabas ng init. Pero mayroon tayong matinding sorpresa. Ang preliminary data ay nagpapakita na ang thermal radiation ng planetang ito ay abnormal na napakababa. Para bang hindi lang nito sinisipsip ang liwanag, kundi may paraan ito para panatilihin ang init sa loob. Ito ay sumasalungat sa lahat ng kilalang batas ng thermodynamics. Meron pa ring mas matatapang na mga teorya. Ilang siyentipiko, kahit paiilan lang talaga sila, ang nagsasabing baka hindi ito likas na fenomeno, na ang anomalya na ito ay posibleng patunay ng isang advanced na sibilisasyon na sadyang nagtatago ng kanilang mundo. Isang teknolohiya na kayang gawing invisible o hindi nakikita ang kanilang planeta para sa mga tagalabas na nagmamasid. Pwede itong magtunog na parang science fiction, pero sa teorya, posible ito kung nakamit na ng sibilisasyon ang isang tiyak na antas ng pag-unlad. Gayunpaman, nananatiling skeptical ang karamihan ng mga astronomo tungkol sa ideyang ito. Isipin lang natin sandali na kaya nating lumapit sa planetang ito. Ano kaya ang makikita natin? Malamang, ang bubungad sa atin ay isang ganap na itim na bolang nakasagka sa liwanag ng mga bituin. Walang detalye, walang kalidad ng ibabaw. Purong itim na bilog lang na sumisipsip sa lahat ng liwanag. Mapanganib ang mas lumapit pa dahil baka hindi natin mapansin na palapit na pala tayo sa ibabaw nito hanggang sa bumangga na tayo. Wala nang silbi ang ating mga navigation system na umaasa sa liwanag or optics.
Kailangan na lang nating umasa sa gravitational at radar na mga paraan para mag-navigate. May isang nakakaintriga na kabalintunaan. Kahit hindi natin direkta itong nakikita, mas marami tayong alam tungkol sa planetang ito kaysa sa maraming planeta na nakikita naman natin. Dahil kailangan nilang gumamit ng mga hindi direktang pamamaraan, nakagawa ang mga siyentipiko ng napakatumpak na pagtataya sa mga parameter nito. Alam natin ang bigat nito, halos wala pang 1% ang pagkakamali. Alam din natin ang komposisyon ng atmosfera nito batay sa spectral analysis ng liwanag na dumadaan sa gilid nito. Alam din natin ang temperatura ng ibabaw nito. Sa madaling salita, halos alam na natin ang lahat tungkol sa isang mundong kailanmay hindi pa natin nasisilayan. Ang kwentong ito ay nagtutulak sa atin na pag-isipan kung hanggang saan lang ba talaga ang kaya ng ating pagdama. Sanay tayong umasa sa ating mga mata at sa mga kagamitang teknikal na nagpapalakas pa sa kakayahan ng mga ito. Gayunpaman, lumalabas na mayroon palang mga bagay sa universo na talagang hindi kayang makita o obserbahan ng direkta. Hindi lang ito hamon sa ating teknolohiya, kundi maging sa mismong paraan ng ating pag-iisip. Dahil dito, napipilitan tayong maghanap ng mga alternatibong solusyon, mag-imbento ng bagong pamamaraan, at pag-aralan muli ang mga dating tinuturing nating di matitinag na prinsipyo ng siyensya. Siguro, ang talagang nakamamangha sa kwentong ito ay kung paano nito pinagbuklod ang mga eksperto mula sa iba't ibang larangan. Mga astronomo, physicist, eksperto sa quantum mechanics, at maging mga pilosopo pa. Lahat sila ay nagtatangkang tumulong para malutas ang misteryong ito. Kasi ang pag-unawa sa kalikasan ng planetang ito ay posibleng magdala ng malaking pagsulong sa napakaraming sektor ng kaalaman. Mula sa paglikha ng mga bagong materyales na kayang sumipsip ng liwanag, hanggang sa mga fundamental na tuklas sa elementary particle physics. Ngayon, subukan nating isipin, ilang di nakikitang mundo pa kaya ang posibleng nagtatago sa malawak na kalawakan? Ayon sa mga modernong pagtatantya, daan-daang milyong planeta ang posibleng umiiral dito pa lang sa ating mismong galaksya. At kung kahit maliit na porsyento lang ng mga planetang ito ang may katangian ng ating di nakikita, pinag-uusapan natin ng libo-libo or baka pa nga milyon-milyong mundo na naghihintay lang matuklasan.
Mga mundong hindi natin nakikita, pero totoong umiiral at marahil ay may buhay. Ang pinakakahanga-hanga at pinakamisteryo sa planetang ito ay ang pambihirang katatagan nito. Karaniwan, ang mga bagay sa kalawakan na ganito kahusay sumipsip ng liwanag ay dapat uminit at kalaunan ay magsimulang maglabas ng enerhiya. Ngunit nananatiling hindi nagbabago ang planetang ito sa loob ng buong panahong ito ay inoobserbahan. Para bang mayroong mekanismo itong gumagana na siyang nagtatanggal ng lahat ng enerhiyang nasipsip nito. Saan napupunta ang enerhiyang iyon? Sa ngayon, wala pang tiyak na sagot ang agham dyan. Siguro, inililipat ito sa isang parallel dimension o kaya naman ay nagiging isang uri ng enerhiya na hindi pa natin kayang itala o sukatin. May isa pa tayong napaka-interesanteng teorya. Paano kung hindi pala ito nag-iisa? Paano kung isa lang ito sa unang natuklasan na kabilang sa isang klase ng mga bagay na nag-e-exist sa tinatawag nating blind spots ng ating perception? Hindi natin sila nakikita, hindi dahil sa kawalan nila, kundi dahil hindi nakatutok o hindi akma ang ating mga pandama at mga kagamitan para matukoy sila. Para itong radio waves, lagi silang nandyan sa paligid natin. Pero hindi natin sila mapapansin o maa-access kung walang espesyal na instrumento. Ang mga pamamaraang binuo para pag-aralan ang di nakikitang planetang ito ay nagagamit na ngayon sa iba pang larangan ng agham. Ang medical diagnosis, stealth technology system at mga bagong diskarte sa pagtitipid ng enerhiya. Lahat ng ito ay gumagamit ng mga prinsipyong unang nasubukan habang inaaral ang kosmikong penomenang ito. Kung minsan, ang pinakahindi inaasahang scientific discovery ang nagdadala ng praktikal na benepisyo sa mga larangang lubos na walang kinalaman, nakakainteres dahil ang istoryang ito ay mayroon ding pilosopikal na bahagi. Pinapaisip tayo nito tungkol sa tunay na kalikasan ng realidad. Ano ba talaga ang totoo? Yun bang nakikita natin o yun bang nadidetect lang natin ang impluwensya? May planeta, kaya nating sukatin ang mga katangian nito, hulaan ang galaw, pero hindi naman natin ito nakikita. Sa isang banda, parang mas totoo pa nga ito sa mga equation at kalkulasyon kaysa sa aktual na pagmamasid. Binasag nito ang karaniwang pag-unawa natin sa kung ano ang realidad. Sa kasalukuyan, may ilang space agency na nagpaplano ng mga misyon patungo sa sistemang ito.
Ang problema? Ang paglalakbay ay aabutin ng mga dekada, kahit pa gamitin ang pinakamamodernong makina. At higit sa lahat, walang kasiguraduhan na may makikita or matutuklasan tayo pagdating natin doon. Ngunit ang mismong ideya na magpadala ng probe sa isang object na tila hinahamon ang mismong kalikasan ng pagmamasid ay talagang nakakaakit para sa mga siyentipiko. Ito na ang magiging pinakahuling pagsubok ng ating teknolohiya at ng ating pag-unawa sa pisika. Habang naghihintay tayo ng mga bagong tuklas, ang hindi nakikitang planetang ito ay patuloy sa kanyang dahan-dahang pag-ikot sa paligid ng kanyang pangunahing bituin. Sa loob ng 6 na taon sa daigdig, bago niya matapos ang isang pag-ikot, nananatili itong tapat sa kanyang likas na katangian, ang maging naroroon ng hindi nagpapakita. Nagpapaalala ito sa atin na ang universo ay puno ng mga hiwaga na naghihintay lang na bigyan ng pansin ng mapag-usisang kaisipan ng tao. At ang pinakanakakamanghang mga pagtuklas ay madalas nagsisimula sa isang simpleng tanong, bakit hindi ko ito makita? Baka nagtataka kayo, paano nga ba natin pag-aaralan ang mga bagay na hindi naman nakikita ng mata? Dito na pumapasok ang matinding kakayahan ng modernong siyensya. Nandyan ang mga spectrometer na sumusukat sa pinakamaliit na pagbabago sa liwanag ng malalayong bituin. Mayroon ding mga sopistikadong detektor na kayang makahagilap ng napakaliit na epekto ng grabidad at ang mga computer model na gumagaya sa mga prosesong hindi natin kayang obserbahan ng direkta. Para itong nagbubuo ng isang puzzle nang hindi nakikita ang larawan sa kahon, nakabase lang sa hugis ng bawat piraso. Paano kung sasabihin ko sa inyo na tila sinasaway ng planetang ito ang ilang batas ng pisika? Siyempre, hindi ang mga fundamental, pero yung mga akala natin ay hindi na magigiba para sa mga planetang bagay. Ang thermal radiation niya, gaya ng nabanggit ko na, ay di pangkaraniwang mababa. Pero ang mas kakaiba, ang field ng grabidad nito ay may mga anomalya na maliit man ay kayang sukatin. Parang hindi lang simpleng siksik na bagay ang nasa loob, kundi may something na nakikipag-ugnayan sa space-time sa paraang iba sa ordinaryong materya. Halina't pag-usapan natin ang tungkol sa hinaharap. Ano kaya ang naghihintay sa misteryosong bagay na ito sa mga darating na taon? Posibleng makita na sa wakas ng mga bagong teleskopyong ginagawa ngayon ang direktang radyasyon mula sa planetang ito.
Hindi ito optical, syempre, pero baka sa ibang sakop ng spectrum. Ang espesyal na pag-asa ay nakatuon sa mga radio telescope ng bagong henerasyon at sa mga infrared observatory. Sila ang magiging instrumento na mag-aalis ng tabing ng misteryo mula sa mundong ito. Ngunit kahit hindi man natin tuwirang masilayan ang planetang ito, ang mismong katotohanan ng pag-iral nito ay nakapagpabago na sa larangan ng astronomiya. Napilitan ang mga siyentipiko na bumuo ng mga bagong paraan ng pagtuklas, repasuhin ang mga teorya tungkol sa pagbuo ng planetary systems, at isaalang-alang ang posibilidad ng pag-iral ng buong kategorya ng mga bagay na dati nating hindi pinapansin. Minsan, ang negatibong resulta, yung kawalan ng kakayahan nating makita ang isang bagay, ay mas mahalaga pa kaysa sa isang positibong pagtuklas. Isipin lang ninyo, anong klaseng mga sorpresa pa kaya ang inihanda ng kalawakan para sa atin? Kung may planeta tayong hindi man lang makuhanan ng litrato, ano pa kaya ang nakatago sa malalim na espasyo? Mga mundo ba na gawa sa antimatter? O kaya mga planetang dagat na balot na balot ng tubig? Pati na ang mga asteroid na binubuo ng kakaibang materya na hindi pa natin lubos maisip. Ang di nakikitang planetang ito ay simula pa lamang. Ito ang unang hudyat na mas marami pang pagkakaiba at mas malawak ang kalawakan kaysa sa ating inaakala. Ang mas nakakainteres, ang pag-aaral sa planetang ito ay humantong sa isang hindi sinasadyang pagtuklas. Sa pamamagitan ng pagmamasid sa gravitational influence nito sa iba pang bagay sa sistema, nakakita ang mga astronomo ng iba pang maliliit na body na halos hindi rin makita. Posible na hindi lang tayo nakikipag-ugnayan sa isang anomalya, kundi sa isang buong populasyon ng mga katulad na bagay. Baka hindi ito isang exception, kundi ito na ang patakaran o ang rule para sa ilang uri ng planetary system. Ngayon, bigyan natin ng sandaling pag-iisip kung ano ang posibleng nasa ilalim ng balat ng mahiwagang planetang ito. Kung sinisipsip niya ang lahat ng liwanag na tumatama dito, saan napupunta ang enerhiya ng liwanag na iyon? Ayon sa mga batas ng physics, kailangan itong mapunta sa kung saan. Maaaring nagko-convert ito sa init, pero kung ganoon, dapat mas malakas ang infrared radiation na iniilabas ng planeta kaysa sa kasalukuyan nating naoobserbahan.
Posible ring may mga prosesong kemikal o nuklear na nangyayari doon na hindi pa natin lubos na naiintindihan. Sinasabi ng ilang mananaliksik na ang planetang ito ay kasalukuyang nagbabagong anyo. Posibleng ito ay nagiging isang brown dwarf, isang failed star na hindi nagkaroon ng sapat na masa para magsimula ng thermonuclear reactions. O kaya naman, nagiging isang bagong klase ng celestial body na wala pa tayong opisyal na pangalan. Ang kosmos ay patuloy na nag-e-evolve at marahil ay nasasaksihan natin ngayon ang isa sa mahahalagang yugto ng ebolusyon na iyon. Ang nagpapaganda sa kwentong ito at nagiging perpektong pampatulog ay ang kalidad nitong mapaglimi. Ang pagmumuni-muni tungkol sa mga bagay na mas dakila pa sa atin, sa mga hiwagang hindi kayang arukin ng ating isipan, ay nakakapagpagaan sa ating mga pang-araw-araw na pasanin. Nagbibigay daan ito upang maramdaman nating tayo ay parte ng isang malawak, mahiwaga, ngunit napakagandang universo, kung saan kahit ang mga bagay na hindi natin nakikita ay may kakayahang magbigay inspirasyon at magdulot ng matinding pagkamangha at paggalang. At ito na ang pinakanakakamanghang pagtuklas na ginawa ng mga siyentipiko. Hindi pala kakulangan ng ating teknolohiya ang imposibilidad na makuna ng larawan ang planetang ito, kundi ito mismo ang susi para maintindihan ang tunay nitong kalikasan. Hindi lang ito basta-bastang kuryosidad sa kalawakan, kundi isa itong lagusan sa mga bagong prinsipyo ng pisika na makapagbabago sa ating pag-unawa sa realidad. Itinuturo sa atin ng di nakikitang planetang ito ang pagpapakumbaba. Ang universo ay palaging mas malawak kaysa sa ating inaakala at laging may nakahandang sorpresa para sa mga sapat ang kuryosidad na hanapin ang mga ito. Salamat po sa inyong pagsama sa akin sa paglalakbay na ito sa mga misteryo ng kalawakan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, paki-like at mag-subscribe sa channel. Marami pa tayong aabangan na kamangha-manghang kwento tungkol sa universo. Ngayon, gusto kong itanong sa inyo, ano sa tingin ninyo ang itinatago ng misteryosong planetang ito? Ibahagi ang inyong mga hinuha sa comments. Magandang gabi at naway maging makalawakan ang inyong mga panaginip.